Ayan, no?
Manganganga pa yung tilapia.
Ah, kulay puti yung tilapia.
Hindi, ano na eh. Native eh. Ito mga ganyang kulay oh.
Ayan, tilapia, oh.
Ganyan kalalaking dala ko sa'yo ng madaling araw oh.
Kaya nga.
Ang lundag-lundag pa dito eh.
Ayun, malalaki yung tilapia. Buhay pa yung iba, no?
Oh, buhay pa yan eh. Lagyan natin tubig para mga ano sila.
Tayo, pasok mo.
Para ano yung sila.
Mahirap ang huli ngayon ng tilapia.
Oh. Eh, lalo nung nakaraan, sabi ko, kung nakita mo yun eh. Eh, sana maganda pang video mo eh. Lalaki nun.
Kaya nga, kasi gabing-gabi.
Alas 12 yata yun eh.
Alas 12?
Hmm.
Ano, ang huli ka pa ng ganun?
Hindi, alas 11 ako nakarating sa bahay eh. Siyempre, naglalakad pa punta rito.
Ah. Sige, lagay mo na yung hito sa ano, doon, no? Dito sa kabila.
Ibubukod ko muna yung tilapia. Saan ba pwede ilagay mo na to?
Bukod yung tilapia.
Oo.
Hindi, bukod natin.
Tanggalin ko yung para buhos yung hito na.
Dito. Diyan! Pahinga ako ng planggana maliit dyan. Papakibubuso lang yung hito, no?
Oo, buhos na yung hito.
Ang laki tilapia, eh. Ayan, no? Para sa tindahan din, ah. Dito, ilapag mo dito.
Yan o.
Oo.
Ang ganda niyan, fresh na fresh yan. Ito, mga...
Nahihila mo, nahuhuli mo yan?
Ah, malalaki pa. Huli lang pang rente ko yan. Kila Arjun, hindi.
Hindi na kaya, eh, no?
Hindi kaya na para nila yan.
May kulay puti na.
Ay, ipit na eh.
Pero, ano, okay pa yan.
Buhay pa yan kanina. Oo. Okay yan, walang problema yan.
Pwede nang i-ano yan.
Oo.
Sinasabawan yan, no? Pwede.
Oo. Eh kami nga, nagsinampalukan nga ako kanina eh.
Yung ganyan.
Tilapia, luya, kamatis, tapos tamarin.
Tapos, tama rin.
Tamarin. Saan to?
Diyan, diyan, diyan.
Oh, malalaki yan.
Ah.
Binili ko lang yan.
Ayun. 2 kilo yan?
Oo, oh, malalaki yan. Ay, timbang members.
Tagalin mo yung tabo. <laughs> Ayan.
Alam mo naman, lagi may pasobra ka sa akin.
Okay.
Pag yung mga madali yung malalaking tilapia talaga. Nakaraan do, ano yun, bali 6 na kilo, ganito kalalaki yun.
May laman pa yan eh. Buksan mo. Kaya may laman yan.
Ang dami pa yata eh.
Ayan, oh.
Oh, delivery lang, John.
<laughs> Maliliit.
Maliliit na. Maliliit na pala sa kanila eh.
Maliliit pa.
Samantala ako, ilag ako magdala sa'yo ng ganyan eh.
Ayan to, malaki na to.
Ang dami kong ganyan dun.
Hindi ano, sinamahan naman niya na African, apat.
Ah, malalaki.
Oo.
Gano'n ka? Mga ilang kilo isang piraso?
Isa't kalahati.
Isang African?
Oo.
Laki oh.
Malaki.
Sa kaya nilang dali yun?
Mga apat. Bukod sa mga yan. Alright mga idol, may ulam na naman po tayo.
Thank you.
Yan na mga idol.
Yan, isang buwan din.
Nilinis na namin. Ayan ang tilapia. Sasabawan na kaagad yan. Ayan, dito na ako naglagay ng sa labas, lababo. <laughs> Dirty kitchen. Alright. And then dito sa labas.
Ayan na siya, mga idol. Ayan, nagpakulo na kami ng kamatis. Tapos, ang tawag dyan, luya, bawang. Ayan. Ayan ang ating isda. Dami, ang dami. Eh. Sariwa, oh. <laughs> Ang galing, eh. Yun. Ayan siya, mga lodi. Hintay lang natin itong kumulo. Ito naman guys, 2 minuto lang to, luto na to. Ayan na yan mga idol. Okay, lutong-luto na to. Pwede na po tayong kumain. At tikman na po natin yung ating tilapia. Grabe to. Ayan oh. Malaki rin eh. Sarap. Tapos may ampalaya. Ayan guys oh. Kamatis, tapos inampalayahan. Galing din si Goryo manghuli ah.
Eh?
Goryo.
Uy, may pagpustahan tayo.
Sa gabi pala siya nanghuli. Mas madami sa gabi, no?
Hmm. Gabi siya nanghuli tayo?
Hmm.
Masok sa ano, gitna.
Jay! Jay! Dion? Pahingi akong sabaw nga. Lagay mo sa mangkok.
Ay, naku.
Dali mo dito. Dali.
Sabon-sabon pa
Manamis-namis siya, no? Sariwa. Doon ka, kumuha ka ng mangkok doon. Lagay mo, buhos mo lang dito. Ito pusang to. Hindi kayo pwede maghintay, muning. Masarap. Nakakabitin sa sabaw. Kamatis lang siya, masarap, no?
Hmm.
Okay siya. Buhos mo ito dito. Ba't nilagyan mo pa? Balik mo yung laman doon. Ah, sarap, grabe.
Hmm. Okay.
Pusang ka. Hmm. Napakasarap ng sabaw.
Hmm.
Ang sarap ng sabaw.
Nakapaglipat ka ng YouTube sa TV, ano?
Hmm.
Ano ilagay mo doon?
Ha?
Ano ilagay mo?
Wala. Channel lang yun.
Channel mo?
Hmm.
Ilagay mo sa television?
Hmm.
Turo mo nga ako.
Hmm?
Turo mo nga ako.
May channel. Wala kang may channel.
Channel.
Channel mo sa YouTube. Meron ka.
Channel?
Stay! Diba?
Hindi sa'yo. Turo mo sa akin paano paglagay mo. Paano paglagay mo sa'yo?
Hindi kasi may YouTube yan.
Hmm.
<laughs> Nilalagay ko lang channel ko.
Itatransfer mo yung channel doon.
Hmm?
Itatransfer mo yung channel mo.
Hindi.
Ano?
Kusa na yan.
Kusa na?
Hmm.
Kukonect mo lang yung cellphone mo?
Hmm.
Paano pag-connect mo?
Hindi, basta may YouTube channel ka, kukonek na yun.
Ah, parang sa ano din? Parang Bluetooth? Hindi.
Ganun lang, oo.
Paano ba? Tuturo mo nga sa akin naman.
Hindi ko alam eh.
Wala, hindi ka naman makakano. Wala ka namang YouTube channel. Hindi ka...
Hindi yung sa'yo, yung sa'yo.
Yeah.
Paano paglalagay mo? Mamaya.
Yeah.
Di ba may television, may mga bus na tumatakbo? Habang tumatakbo, no? Habang tumatakbo yung bus.
Ikaw ba panoorin?
Oo. Habang tumatakbo yung bus, pwede mag ano, manood, no?
Palabas?
Hindi, basta yung, ano, halimbawa, ako, mabiyahe,
Gano'ng kahaba yung ano, naputol kay Hector na wire?
mahaba yun. Yung sa likod, mula sa likod, hanggang sa likod, yung, di ba yung, ano niya, bodega, hanggang doon, hanggang doon sa may balcony mo, pinutol ko lang siya para hindi magkaroon ng ground.
Ano? Oo.
Ano, kinain na ng ano, eh, simento, hollow block.
Ito na. Ayun.
Kaya kung may TV, may television ko sa, ano, sa, halimbawa, close van, pwede ano, habang tumatakbo, no?
Oh. Ayan mga idol, thank you so much for watching mga guys. Salamat po sa mga hindi pa nakasubscribe. Pakisubscribe na po ating channel guys. Malaking tulong po. Thank you guys.